Good morning, good morning mga idol. At tayo magluluto ngayon ng ating ulam, giniling mga boss. Ayan ang pork giniling natin. Ay, at hintay-hintay lang at tayo'y nagigisa na. At mamaya-maya lalagay na natin ang ating gulay na carrot at patatas with itlog. Ayan, hintay-hintay lang mga boss. Hanggang dito muna. Ayan boss, mga boss, ang ating pork giniling. Nilagay na natin ang ating mga gulay. Ayan. Maya maya lalagay na natin siya ng tomato paste para mas malasa at mas makulay ang ating pork giniling mga boss. Ayun mga boss, ang ating giniling malapit na siyang maluto. Oh, yummy yummy na naman. Lalagay na natin ang ating itlog. Ayan oh. Ayan guys, ang ating pork giniling with egg. Ayan. O, paano? Hanggang dito na lang at magpapaalam na ang inyong Kuya Pipoy. Hanggang sa muli, thank you for watching. Bye-bye! Yan, sa mapagpalang araw mga boss, at tayo gagawa ng buko salad. Ayan ang ating buko salad mga boss. At mamaya lalagyan na natin ang ating mixed fruits. Ayan mga boss. Ayan mga boss, ang ilalagay natin sa ating salad. Oh. Yummy yummy na naman. Ayan. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye. Ayan na mga boss, ang ating fruit salad. Oh, yummy yummy na naman ang ating fruit salad mga boss. Ayan oh. Thank you for watching. Ayan guys, i-open na niya ang kanyang bagong phone. Ayan. Ayan na, nakikita ko na ang bago niyang cellphone. Ayan na guys, ang bago niyang cellphone, Samsung S twenty-four. Ayan, open na siya.
Ayan na guys, malapit na niya makita. Ayan na guys. So, uh, ayan, may sumisingit pang doggy. Ayan ang kanyang bagong cellphone guys. Ayan, sumisingit pa ang aming alagang si Pichi Pichi and Lucky Lucky. Ayan na guys, nag-on na yung kanyang bago. Ano masasabi mo, darling, sa bago mong cellphone ngayon? Akin na yung iPhone mo. Yan, nag-welcome.